Nagluluksa ang entertainment industry sa pagpanaw ng multi-awarded actress na si Jaclyn Jose. Isang malungkot na balita sa mundo ng Philippine showbiz industry ang pagpanaw ng award-winning veteran actress na si Mary Jane Santa Ana Guck o kilala ng lahat bilang si Jaclyn Jose noong Sabado, March two. Siya ay animnapung taong gulang. Ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay hindi pa naisa publiko sa ngayon. Kabilang sa mga kasamahan ng aktres sa industriya ang nagpahayag ng kanilang kalungkutan at pagdadalamhati sa pagkawala ng aktres. Sa kanyang emosyonal na post, ibinahagi ni Gardo ang isang lumang larawan nila ni Jaclyn, "Mahal na mahal kita abe. Masakit na palam, magkwentuhan pa tayo diba? Ate Jane at Jaclyn Jose, nakakagulat naman, binigla mo kaming lahat, ang dami nating pinagsamahan, simula nine years old ako sa Lovingly Yours Helen hanggang dito sa huling movie natin na Apag, di ka nagbago sakin," bahagi ng madamdaming post ni Gladys Reyes. Nagpost din sina Barbie Forteza, Kylie Padilla, Rayver at Rodjun Cruz. Award-winning director na si Adolfo Alix Junior, at iba pa. Sa tribute post ng aktres na si Dimples Romana, "Lost another true icon at Jaclyn Jose. Tita Jane, I remember all the laughter, the lessons you generously taught me as a young actor back when we were shooting this movie in two thousand one and for Army Minamahal remake Mahal Kita at laging yayakap ng mahigpit heart you will never be forgotten." Ay nagkomento ang anak ni Jaclyn na si Andi Eigenmann ng "Mahal kita ate ko" na sinagot naman ni Dimples ng "Dito lang lagi ate. Mahal din kita Ans, heart ikaw at ang buong pamilya mo." Samantala, pinuna ng kapwa award-winning actress ni Jaclyn na si Gina Alajar ang ginawa ng ilang mga tao at news outlets na ginagawang scoop ang pagkamatay ng isang personalidad. Aniya, "Eto na naman tayo eh, laging gusto makauna sa scoop, tumahimik muna kayo." Dahil hindi pa man naglalabas ng opisyal na pahayag ang pamilya ni Jaclyn Jose tungkol sa pagpanaw nito, magugunitang pumutok ang balitang pagpanaw ni Jaclyn kahapon ng gabi, March three, kung saan kinumpirma ng talent agency ng actress, ang P P L Entertainment Incorporated, na naglabas ng pahayag matapos kumalat sa social media ang balita. "It saddens us to inform everyone of the untimely passing of Miss Jaclyn Jose, real name Mary Jane Guck. More details will be shared as soon as they are available. The Guck and Eigenmann families are requesting for everyone to please pray for the eternal repose of Miss Jaclyn Jose and for them to be allowed the respect and privacy to mourn her passing, and navigate these difficult times," pagtatapos ng pahayag. Si Mary Jane Santa Ana Guck, na kilala bilang Jaclyn Jose, ay isang magaling na aktres na nag-iwan ng hindi malilimutang legacy sa industriya ng pelikula sa Pilipinas. Nakatanggap siya ng maraming mga parangal sa buong karera niya at gumawa ng kasaysayan sa pamamagitan ng pagkapanalo sa Cannes Film Festival ng France ng Best Actress Award noong twenty sixteen sa kanyang natatanging pagganap sa kinikilalang pelikula ni Brillante Mendoza na Ma, Rosa.
Siya ang naging unang Pilipino na nanalo ng Best Actress Award at isang taga-Timog Silangang Asya na nakamit ang nasabing prestihiyosong parangal. Inilunsad ni Jaclyn Jose ang kanyang karera sa pelikula noong nineteen eighty-four, na pinagbibidahan ang mga drama katulad ng Chicas at Private Show. Higit pa sa big screen, nagkaroon din ng significant impact si Jaclyn sa telebisyon, na lumabas sa mga sikat na serye tulad ng Mula sa Puso at Nagsimula sa Puso. Kahit na ang kanyang mga kontribusyon ay mamimiss, ang kanyang legacy ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa maraming henerasyon na darating. Naiwan ni Jaclyn ang kanyang mga anak na sina Andi Eigenmann at Gwen Garimond Ilagan Guck. Kasunod ng malungkot na anunsyo na ito, ibinuhos ng netizens ang kanilang pagmamahal at suporta kay Andi Eigenmann sa kanyang Instagram post kamakailan. Ibinahagi ni Andi ang isang larawan kasama ang kanyang panganay na si Ellie noong March three. Pinainit nito ang puso ng maraming netizens na gustong-gusto ang bonding nila ng kanyang anak. Gayunpaman, ang mga kamakailang komento ay tungkol kay Jaclyn Jose. Who's here after reading the news about Miss Jaclyn Jose's passing, raised hand emoji, nakakabigla naman. Our condolences, Miss Andi and fam, komento ng Instagram user na si Atraya underscore x. Maraming netizens ang sumagot dito na may parehong saloobin. Nabigla sila sa hindi napapanahon at hindi inaasahang pagkamatay ng batikang aktres. Ibinahagi rin ng netizens ang kanilang mga mensahe ng pakikiramay at suporta para kay Andi Eigenmann. Huli itong napanood sa F J's Batang Quiapo bilang si Chief Espinas.